Good morning, good morning. Guys, puntahan na naman natin yung garden. Tingnan natin kung may bunga na yung ano, yung mga tanim. <clears throat> Ngayon ay Miyerkules ng umaga. Oh, wala na yung bunga dito. Ayun, mayroon pala. Ito, malaki na. Ayan na. Bunga. Kalabasa. Ano, kalabasa ba yan? Ibang mang itsura. Dami pang bulaklak. <clears throat> Yung saging guys, dami sanang dahon. Kaso lang uh, sira-sira. Punit-punit dahil sa hangin. Ayan o. Sarap sana mag ano gawa ng suman na ano balanghoy, kasaba. Tapos dito, ayan, ang lago na, malago na yung ano sili, dahon sili oh. Tapos dito yung kasaba, yung tataba. Ayan, may malunggay. Diyan din may may saging dito. Ayan. Kamote oh, talbos. Ang problema lang dito guys, yung ano, ang tawag nito, yung puti-puti oh. Yung sa dahon. Ayan oh, may mga puti-puti sa dahon. <clears throat> Yan ang problema dito. Ayan. Hanggang dito yan. Saging, may saging din. Yung papaya dito wala na oh. Pinutol na. Sayang guys yung mga dahon ng saging. Lakas kasi ang hangin dito. Ayan. Ayan, thanks for watching guys. Ka Dansoy Official. Maraming salamat sa inyong suporta. Ayan, ang garden. At